Po sa inyo lahat. Ah, welcome to my vlog. Ito po, nag ah, nag ah, bisita tayo sa mansion ni Annie Pardilla at Radel Reyes. <laughs> Yan o. Ano? Ang ganda ng kanyang bagong mansion.
May kapitbahay pa daw sila.
Sa ano po, sa Tayab, Tayabas City. Malapit sa Lucena. Ah. Po. Yeah. Oh, baka may kurente, mamatay tayo. Ang daming kan- talong. Talong na to. Yeah. Talong, ang dami. Ha? Talong ay ma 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 ano to, ula, una. Yeah. Tara na. May mga ano, may ano na.